Okay, so isang pinagpalang gabi sa ating lahat. Ang mensahe ng buhay ay ating po mababasa sa Psalms chapter 5 verse 12. Ganito po ang nakalagay: "Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with shield." Yan po ang sabi ng Biblia. Sa Tagalog po, "Pinagpapala mo, O Diyos, yaong tapat, ang iyong kandili ay ang kanyang kalasag." Okay, so sinasabi po ng Biblia, you can be blessed with favor. Hindi lang po tayo binless ng Panginoon, kundi mararanasan pa po natin ang kanyang favor. So, paano natin mararanasan ang favor ng Diyos? Okay, number one, love God. Mahalin po natin ang Diyos. Love God with all your heart. Without loving Him, we cannot expect to gain His favor. Kaya mahalaga po na mahalin natin ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Pangalawa po, kung paano natin mararanasan ang favor ng Diyos, love people. Mahalin po natin ang ating kapwa. What are you doing for the kingdom? What are you doing for others? If you want God's favor, then start caring for people. Tulad po ni Ruth sa Bible, Ruth found favor with Boaz because of things she had done. At according to James, Apostle James in the Bible, faith without works is dead. So napakahalaga po na mayroon tayong gagawin ano po sa ating pakikipagkapwa-tao. Sabi nga ng Panginoong Hesus according to Matthew chapter 25 verse 34 to 40, the King replied, "Truly I tell you, whatever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did for me." Yung word na "you did for me." Kaya sa ating pong pagmamahal sa mga tao, meron at meron tayong gagawing pagpapadama at pagpapahayag ng ating pagmamahal. Sabi po ng Matthew chapter 7 verse 12, "Gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo."
In Ruth chapter 2 verse 11 to 12, sumagot si Booz, "Nabalitaan ko ang lahat ng ginawa mo sa iyong biyanan mula nang mamatay ang iyong asawa. Alam ko ring iniwan mo ang iyong mga magulang at sariling bayan upang makipamayan sa isang lugar na wala kang kakilala. Pagpalain ka nawa ng Panginoong Diyos ng Israel, yamang sa Kanya ka dumulog at napakalinga." So Ruth was noticed for what she had done. She received more than she asked for. Special treatment, protection, more than enough. <clears throat> Kaya napakahalaga po ang pagmamahal sa ating pong kapwa. Love God and love people. Okay, number 3, kung paano mararanasan ang favor ng Diyos. Hate what God hates. Kamuhian daw po natin yung mga bagay na kinamumuhian ng Diyos. As you make a stand for God in His causes, His favor is released upon you. In Revelation chapter 2 verse 6, "But you have this in your favor. You hate the practices of the Nicolaitans, which I also hate." Kaya yun, mga kapatid, lalo na ang kasalanan na kinamumuhian ng Diyos. Paano natin mararanasan ang favor ng Diyos kung tayo'y magpapatuloy sa kasalanan? Kaya kung may ginagawa tayong kasalanan, much better to stop. Itigil na po natin. Ano po? Kaya napakahalaga po kung paano natin mararanasan ang favor ng Diyos. Ibi-bless niya tayo with favor. Hate what God hates. Yan. Okay, ano pa ang dapat nating makita sa Bible kung paano natin mararanasan ang favor ng Diyos? Give gifts and offering. Yan. So sa Bible po si Abel, Abel offering found favor with God. But Cain did not. Make sure your offerings find favor with God. So giving gifts leads us to find favor with both God and man. As we see the example of Jacob, who found favor with Esau following his substantial, substantial gift. O, tignan po natin, ano? Kaya napakahalaga po According to Genesis chapter 4 verse 4, and Abel also brought an offering, but portion from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel in his offering. O, tingnan niyo po, ang tinignan po ng Diyos ay si Abel at yung kanyang ipinagkaloob. Kaya napakahalaga po sa ating buhay. According to Genesis chapter 32 verse 5, "I have cattle and donkey, sheep and goats, male and female servants. Now I am sending the message to my Lord that I may find favor in your eyes." Kaya yun po, ano, sinasabi niya, that I may find favor in your eyes. So, paano natin mararanasan ang favor ng Diyos? Kay number 5, be faithful. Maging faithful po tayo. According to the Bible in Genesis chapter 6 verse 7 to 9, Noah found favor with God due to his faithfulness. He walked faithfully with God and that lead to favor. Yan po, si Noah. Kaya napakahalaga po na tayo maging faithful, mga kapatid. Okay, number 6, be righteous. Sinabi pong righteous ay siyempre blameless, walang kapintasan. As we can also see in the example of Noah, being righteous and blameless is a key to finding favor. We also find this call to righteousness in the New Testament. According to Matthew 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Yan, napakahalaga po nun, mga kapatid. <clears throat> Psalms 51 verse 12, "Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield." Okay, sa Psalms chapter 5 po yun, ano, verse 12. Yan. "Surely, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield." So you can bless with favor. Favor leads to blessing.
Kaya yung favor, yun po yung nagtutulak para makaranas tayo ng pagpapala ng Diyos. Okay, ano pa ang dapat nating makita kung paano natin mararanasan ang favor ng Diyos? Be submitted. Pag tayo po yung totoong nagpapasakop sa Diyos, tulad po ni Esther. Esther show us how submission brings favor. She did not take matter into her own hands. This is an ingredient to receiving favor. She exemplified submission, humility, and confidence in God, and won the favor of everyone who saw her. So sabi po ng Esther chapter 2 verse 15, dumating ang araw ng pagharap ni Esther sa hari. Wala siyang hiniling maliban sa sinabi sa kanya ni Hegeo, at nabighani niya ang lahat ng nakakita sa kanya. Kaya be submitted, mga kapatid. Okay, ano pa? Be humble. Pag sinabi pong humble ay yung meron kang tinatawag na humility. Through her humility, Esther received immediate care and attention, the best place helpers and attendants. Furthermore, her favor created for all around her. O yan, talagang naligtas ang kanyang mga kababayan. Kaya yung favor na yun dumaloy sa kanyang mga kababayan, sa kaparehas niyang sa kanyang mga kababayan. Kaya according to 1 Peter chapter 5 verse 5, God resists the proud but gives grace to the humble. O tignan niyo po, ano? Galit na galit daw po ang Diyos sa mga taong palalo, mga mapagmataas, mga kapatid. But God give grace to the humble. Okay, ano pa ang dapat po natin gawin, mga kapatid? Be honest. Honesty is a key to favor. Yan, napakahalaga po ang tayo po ay maging honest. Tulad po ni Joseph found favor with Potiphar because he could be trusted. So yun po, ano? Pag tayo po ay napagkakatiwalaan at totoong honest po tayo, tulad po ni Joseph, yan, nakasumpong po siya ng favor doon kay Potiphar. At tunay na sinamahan po siya ng Diyos. Okay, be honest. Ang mga taong honest, mararanasan po nila tiyak ang favor ng Diyos. Ano pang dapat natin gawin para maranasan natin ang favor ng Diyos? Get wisdom. Wisdom is a key to favor. As Solomon makes clear in the book of Proverbs, in Proverbs 8:35, "For those who find me, find life and receive favor from the Lord." So mga kapatid, napakahalaga po na maranasan natin ang favor ng Diyos. Ulitin natin, Psalms chapter 5 verse 12. "Surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with shield." So you can bless with favor. Nawa, sa lahat ng mga kapanood ng bidyong ito, sama-sama nating maranasan ang favor ng Diyos. Maaring tayo dumadaan sa mga hamon at mga pagsubok ng buhay, lalo na sa mga dumadaan sa mga karamdaman. Expect God's favor in your life. Tayo po'y magpakumbaba, tayo magsisi, magbalik loob sa Diyos. Kung may nakita tayong hindi karapat-dapat, magpakumbaba tayo sa harapan ng Panginoon. And then you find favor with God. So God bless sa lahat ng mga kapanood ng bidyong ito. Pwede po nating i-like, i-share ang bidyong ito for God's glory para lahat tayo sama-sama nating mararanasan ang favor ng Diyos. Okay, God bless sa ating lahat. Itindig tayo ng Panginoon, samahan tayo ng Panginoon, at dumaloy ang presensya at favor ng Diyos sa lahat na makakapanood ng video ito. God bless po sa ating lahat. Dahil yung live po natin, hindi po, wala pong sound, kaya ini-record na lang natin, ibinidyo na lang natin para ma-deliver natin ang mensaheng ito. Okay, God bless us all and more blessing. Paalam na po tayo.